Isa ka iloy nga taga Barangay Ma-ao sa Bago City ang napinsaranay nga katapusan na sang tanan sa mahibaluan niya nga may diferensya sa sa korason. Pero ang nagwa, siya gali pinakauna nga nangin pasyente sa open heart surgery diri sa may Riverside Medical Center. Yari isa naman ka episode sang R M C I MedTalk. Hindi mabudlay pangitaon si Evelyn Nobleza sa Barangay Ma-ao sa Bago City. Halos kalabanan sa mga kaingod balay niya kag kaparintihan, nakahibalo sang inagyan niya nga nakasurvive siya sa heart surgery. Makita pa sa dughan ni Belen ang inagyan sang ginbuksan ng iya nga korason. June three, twenty twenty-three, si Belen ang nangin parte sang history sang Riverside Medical Center. Siya ang pinakauna nga pasyente nga ginpaidalom sa open heart surgery sa amo nga ospital. Antes sini, pirmi na ginakapoy kag nagabatyag sa pagpinot sang dughan si Belen.
Pero sabi mo, lakat ka mo niya mo sa bangga daw. Sakit na dugan ko, pero ginagwanta ko, do ginapaway ko sa nga ma, masakit. Magpaway ko dula naman sa. Basta among kasamig na magkaon gabi, damo-damo. Sakit akong dugan. Madula man na sa kung kapaway-way ko. Basta kasamig yun na mo ginakon batyag ya.
Amo na. Ginbayaan mo lang anay.
Oo.
Wala mo ginpa-check amo to nga tiyempo.
Mang ginpa-check ko man pero daw agi lang daw wala na ko nagiwas kay itong time the pandemic na tumla.
Ah, sa pandemic ni gali natabo nga do nag nabatyagan mo ng ano amo na.
Oo. Nabatyagan ko nung nagperte na nagagwanta ko lang.
Sang hindi niya na gid maagwanta ang kasakit, nagdesisyon siya nga magpalapit sa kay Doctor Michael Cabalatungan nga amo man ang cardiologist sang iya nga paryente. Suno sa iya mister nga si Rogelio, mapacheck up pa lang siya tani sa Riverside pero ginatake na siya sa korason samtang yara sa ospital.
Atake sila nun. Grabe siya baw, dali sa fifth floor, hasta, hasta sa emergency, sa mo, rektada I C U sila yon.
Mapa-check up mo sa tani.
Oo, oh, oh, ginatake.
Pero gin-heart attack siya.
Ti, ang, ang, ang ambal Doktor Bartongan nga hindi na pag ipuli, kay delikado na sa ipuli.
Oh.
Ti, direkta sa doktor sa ano eh, I C U na yon.
Mm.
Dito sa Dugayan, tapos na-request si doc na i-angiogram siya para makita bla ang kung pila iya kaugat bla ang bara, kung isa, kung duwa, malas bulo, kung magsobra sa duwa, hindi pwede, ti, pag angiogram ni doktor, nakita lima iya kaugat.
May bara. Oo. Hindi na pwede. Lima ang may bara.
Oh, lagba pa lang, may isa pa yung dum- dumabugto.
Wala na siya makagwa sa ospital bangod sang delikado niya nga kondisyon.
Gin-advise ang sila sang doktor nga kinahanglan niya magkadto sa Manila para didto maoperahan sa korason. May lima siya ka mga ugat sa korason nga barado, amo kon ngaa nagabatyag siya sang chest pain kag pirmi lang ginakapoy. Ang problema, magasto ini kag malayo para sa ila. Mabudlay pa ang sitwasyon ni Belen. Pensar niya, wala na sang paglaom. Pero ginhambalan sila sang ila doktor nga June three, twenty twenty-three, magasugod na ang ilang open heart surgery sa Riverside. Depende sa ila kung luyag nila maghulat para diri na lang siya sa Bacolod maoperahan.
Mga ti gasto na, di bali Dok nga ma one point two advance plus mga gasto mo, di budlayan na kami.
Ang problema niyo kung Manila, mabiyahe pa.
Biyahe pa, ti nabali Dok, kung gusto nyo kung makahulat kung ma-open kami sa June three.
Oo.
Ti wala man nagwa eh, wala man doktor papuli.
Nagulat na na kamo.
No.
Nagpasugot ang pamilya ni Belen nga sa Riverside siya operahan. Suno sa kay Doctor Calvin Fernandez, nga nagaisahanon nga cardiovascular surgeon sa Bacolod City kag isa sa mga nag-opera sa kay Belen, coronary artery bypass surgery ang ila gin-perform kay Belen para mabalik ang flow sa dugo sa barado niya nga ugat sa korason. Ang open heart surgery ang ginahimo lang kung kinahanglan nga i-repair o kung islan ang ugat sa korason.
Ang open heart surgery, well, basically, ah nakakategorize na siya sa ina bilang mga procedures wherein nga ginabrihan gid ang heart.
Mm.
Tapos may ginakayo dira or may ginaislan dira. So mga example sina mga valve replacement, valve repair, kay ti ang aton heart may apat na ka valves.
Mm. Mm.
So kung may problema ang each valve o kung kung diin man da sa valvula sang heart ang may problem, ti either ang procedure sina either replacement sang valve o kung repair sang valve.
Mm. Mm.
So amo na siyang open heart surgery. Sometimes kung may ara man kita mga diseases nga ina sa mga bata nga ginahambal sa common terms na may buho ang korason, di ba?
May buhay.
So either malang na sa sa ventricular septal defect or atrial septal defect nga mga buho na sa mga walls o kung sa mga partisyon sang korason.
Oo. Kalabanan sa mga nagabatyag sa balatian sa korason, mga nagaedad singkwenta pasaka, may mataas nga kolesterol, diabetic, kag mga smokers o kung nagapanigarilyo.
May ara ka sa mga mga population being nga mga butata may mga tigulang na no, may edad na mga fifties and up, diabetic, mga amo na bala, tapos taas sa mga cholesterol, amo na bala.
Mm. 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 Mm.
So sila na iya mo na sila mga mat-predispose gid sa coronary o kung pagbara sa mga ugat.
Mm.
Smokers, tiging smoking, grabe gid na iya.
Isa gina sa mga kuan.
Impact ko, isa gina ka dako nga impact sa Pagguba bala sang mga ugat mo sa korason, sa mga coronaries mo.
Hmm.
So sila na nga mga population niya, amo na silang mga prone gid sa mga coronary artery disease.
Mas maayo nga samtang temprano pa ma-repair o kung maislan ang dapat nga islan nga ugat sa korason suno sa iya. Kung maglabot na sa punto nga may heart failure ang pasyente o kung hindi na makapump sa dugo ang iya korason, kag kung sarang pa maoperahan, dapat nga operahan antes maglabot sa punto nga hindi na ini makaayo pa.
Amo na gani nga before ka pa mag-develop sang irreversible nga heart failure nga require ka na bypass, mas maayo nga i-repair siya. Kayuhon siya kay sometimes kung ma-catch mo siya sa tsakto nga time, ma-remodel ng heart.
Mm.
Mabalik siya sa almost sa brand new bla or normal nga heart. Kay makabalik ka sa regular activities mo.
Mm.
Eh kung heart failure ka na yan, mga symptomatology mo na kis, ah, maski maghigda ka lang flat, daw malumos ka.
Super na.
Mangi, mamuson ka lang, magbuna ka, nahapo ka na, magkaon ka, mabusog ka, ginahapo ka na.
Oo.
Tapos gay di matos ka, halabok mga tiil mo, muna bala.
Hmm.
So, amo na siyang reason nga dapat ioperahan siya or i-correct ang heart problem before pa na siya mag-abot. Kay sometimes, kung decided ka nga mapa-opera ka, mapakayo ka na sa imo heart, sometimes too late na, na require ka na sang heart transplant, which is hindi available di sa aton.
Hmm. Too late na. Hindi na kaya sa
Sa Riverside, sumugod sang nabukas ang catheterization laboratory. Nagsugod naman sila sa pagbaton sang open heart surgery kag pila pa gid ka mga procedures nga hindi lang sa adult kundi pati sa mga kabataan.
May ara na kita subong bag-o nga serbisyo na gina-offer sa public.
Mm. Mm.
Uh, may ara kita coronary artery bypass graft, okay? Sa may ara naman kita M V R, mag-change ang mitral valve.
Mm. Mm.
Kag uh, ang pinaka-latest namon is A S D, closure sa pedia. In fact, we have this nine-year-old nga boy nga gin A S D diri sa aton nga C V O R, which is admitted only for five days.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
In five days na nakuha siya na.
Yes, in five days time na discharge siya in very good condition.
Oo.
Ang ini nga mga proseso available na subong sa isla sa Negros. Hindi na kinahanglan pa sang pasyente nga magbiyahe pa Manila, magpangita sang ilistaran didto, kag maggasto sa plete sa eroplano kay pwede na ini diri mismo sa Bacolod City.
Why, why uh, go to Manila for the procedure nga may ari na kita diri sa Bacolod?
Mm.
Nga magasto ka man tuod didto, at least here sa Riverside, we can provide comfort.
Mm.
Kay tungod lapit lang.
Mm. Mm.
Hindi ka na mangita to ilistaran, hindi ka na to mangita sang ah, transportation pakadto didto.
Mm. Mm.
Kay may ari na kita diri.
Mm.
Ang comfort sang imo mga relatives ari na diri.
Sa bulan sang Hunyo, nag-celebrate na si Belen sang iya sixtieth birthday. Dako ang pagpasalamat niya nga tigayon siya nga nakalabot sa sini nga edad. Nadumduman niya pa ang pag-antos niya antes siya maoperahan.
Nung tulog luwa ko.
Nagpasalamat ka gid sa Ginoo.
Oo, ako gipapasalamat sa Ginoo nga gin way ko ginpabayaan.
Kaya mm.
Kung ano,
Antes sa operahan, sang June to sang gabi, ginigo sa tatlo sa atakihon mo.
Mm.
Ang uli nga atake, mga alas nuwebe sang gabi, igo siya nakapaway sa sakit, mga alas dos sa kaagahon.
Sige, sige lang sakit.
Nagsakit, tapos tulog, feeling ko, pitsa tres daan, pagkaaga, kwaon sa daan, kay tama sa stress kayo, bla. Mga alas dos ng aga, napiyungan siya.
Mm.
Bin pasudod pa, pasaw sa ilang dagan, nga ano, napiyungan sa mga duha ka oras, kuno, maging pukaw siya.
Pero subong, nagaamat-amat na siya panglaba, nagaplastar sa bayuon sang Santos sa sulod sang ilang nga balay. Nakaamat-amat na siya balik sa normal niya nga panggawi. Ginatinguhaan niya nga mapahagan-hagan lang ang iya ginakaon.
eh, doon di ko pati lang mamo ko ni.
Oo.
Eh, ti, gabi ang operasyon, tawag mo, makaluyan ba sa Diyos. Nang nag-opera ko ba to, asa naayo ko, ay ko batag mikirot kadughan ko, ay gitutuod ginaya.
Wala na.
Kita na kami ni Doc Fernandez, Gako si kusayan ko, Dok, I miss you, gid ko na yung doy-doy ko sa imo.
Bungay ba diyan, pala diapon niya.
Grabe, kita pasalamat.
Nasaan ako mo nakita, Nay?
Dugay na.
Ah, nagligad pa ya, dugay na ya.
Niya, niti halong ka lang nina.
Si Evelyn, nasarangan ang ioperasyon kag tigayon nga nakaamat-amat balik sa normal niya nga panggawi. Suno sa kay Doctor Fernandez, kalabanan sa mga katigulangan ginakulbaan dayon kung hambalan nga operahan sa korason. Suno pa sa iya, hindi dapat magkakulba kay nagaprangka man ang doktor kung masarangan pa sa pasyente ang operasyon o kung hindi.
Preoperative, ginalantaw gina ang status ng pasyente kung kaya pa bala niya sang iyang cardiopulmonary reserve ang operasyon.
Mm.
At the same time, gina-discuss, gina napakita sa family nga amo ni aton currently status ng pasyente ta, no?
Mm. Mm.
Ang numbers ginapakita man, ang chances ng complication, ano nga mga complication, and ang chances of surviving the procedure.
Mm. Mm. Mm.
So clear gina tanan niya sa pasyente before mag-embark sa procedure. Kay te, Ah, although may edad na, kag although damo man comorbid sang pasyente, eh, it doesn't necessarily mean nga hindi ka na ka-survive sa operasyon.
Si Belen, hindi gid malipat sa iya inagyan sa Riverside, kay diri nasugpunan ang iya kabuhi. Ang Riverside, hindi man malipat sa iya bilang pinakauna nga pasyente nila nga ginpaidalom sa open heart surgery. Wala nagauntat sa pagpasalamat si Nanay Evelyn sa Riverside bangod para sa iya, nasugpunan sa Riverside ang iya nga kabuhi. May panahatag siya sang inspirasyon sa aton nga tanan. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang R M C I MedTalk.